Ito siya guys. Yan. Nagawa ko na siya. Hello guys! Welcome sa aking YouTube channel. So yun mga guys, ayan, kasama ko si Aliyah Chavel, yung aking princess. So syempre mag-shoutout tayo ng ating mga subscribers at mga followers natin dyan. Yan, at shoutout kay Christine Joy Dolce Griego, ayan oh. Yan, yung shoutout ni ma'am. So yan, shoutout din po kay ano, Rosalie Barona. Ayan, shoutout po sa inyo. At shoutout din kay Kurt Redondo. Ayan oh, shoutout idol. Ayan, maraming maraming salamat. At shoutout kay Rolando J R Navarro. Ayan, oh, shoutout po sa iyo, Lodi. So yun guys. Ayan, start na tayo ng ating tutorial. Siyempre, unang-una yung ating materialis, yung ating plastic bottle, yung Coke one point five at yung ating stick na kawayan. So sariwa pa yan guys, ginawa ko siya. At syempre, kailangan din natin yung, um, yung bubog para sa pagkayas ng ating plastic bottle. At syempre yung panglock natin na ginawa ko na sa ano, sa kawayan yan, no? Panglock yan, mula yan, dalawa yan, dalawa. So yun guys, yan, ilalak natin yan dyan, ikakabit natin yan dyan kapag nakayos na natin yung plastic bottle guys. So yan yung panlock na ginagamit ko talaga para astig tingnan yung ating sumba guys. So ganyan talaga yung ginagawa ko, yung panlock ko para sa plastic bottle, yan oh. So ngayon, aalisin natin tong ano, naka-wrap. At syempre hatiin natin yung plastic bottle at gugupitin natin. So ayan yung aking assistant si Elia Isabel yun. At syempre gugupitin na natin ng um, sakto lang guys. Yung tansya nyo lang yung lapad para maganda yung tunog ng ating uh, film na gagawin na gawa sa plastic bottle mga lodi. So yun oh, sinusukat ko siya, ginugupit ko siya ng ganyan guys hanggang makuha ko yung pinakahaba nung plastic bottle guys para dun sa ating stick, kung gaano kahaba yung stick na gagamitin natin para dun sa ating sumba. So ayun, ayan. Syempre, uh, nung nagupit ko na siya, aalisin natin yung mga, syempre yung sobra-sobra niyan. So medyo mabusisi lang siya pero kailangan talaga matyaga yung paggawa nyo ng ganito pagdating sa paggawa ng patunog or string para sa ating sumba, para sa ating saranggola guys. So yun oh, ginugupit ko siya para matanggal yung mga sobra-sobra dun sa mga uh, nagupit natin. At sige, siguraduhin ko rin na pantay-pantay yung ating pagkakagupit. So ayan na nga, gumamit ako ng basahan at syempre yung bubog. So paano ba, paano ba gawin yan, paano umpisahan? Syempre kakayasin natin siya.
Doon natin umpisan sa uh, yung matuyong matalas ng bubog guys. So yun, at saka natin hilahin. So medyo naka-speed lang yung ating video guys. Yan, pero ganyan yung ating pagkakayas, paumpisa, paunti-unti. Medyo mabilis lang yung video natin pero dahan-dahan lang yan kasi baka maputol yung ating um, string. Hanggang numipis siya ng sakto lang guys, yung medyo malambot na siyang nipis para um, sumayaw siya sa hangin pag inano natin, pag kinabit natin dun sa string na kawayan, dun sa kawayan. So yun, uh, ginagawa ko pang ano, para pantay-pantay, tinitingnan ko maigi para pantay yung sukat at yung lapad. Kaya ko siya ginugupit pa siya para mas uh, maganda at pantay yung lapad ng ating string, mga lodi. Kasi dyan, dyan natin masusukat kung uh, maganda ba yung tunog at malakas yung tunog nung gagawin nating ano yun, uh, sumba or string guys. So yun guys, ulitin ulit natin para syempre um, pang ano lang yan, pang uh, parang pang finishing touch or finish, finishing retouch <laughs> syempre. So yun mga lodi, ayun no. Ayan no, napakaganda, napakahusay tingnan talaga. Kapag pinapanood ko to, um, na-amaze ako guys sa paggawa. So kahit ako mismo yung gumagawa niya, na-amaze pa rin ako sa mga pinapanood ko. So ito nga palang video na to <laughs> guys, um, medyo nagkaroon lang to ng problema sa YouTube kaya nire-re-upload ko ulit siya kasi ayoko naman siyang i-delete, Lodi. So ayan, so malapit na nating matapos at syempre ikakabit na natin siya. So tetestingin natin. So ayan na nga, tinetesting ko na siya, ikakabit ko na siya dito sa stick, yung kawayan. So syempre, ayan, yung pagkabit ko niyan. So yun oh, papakita ko guys kung paano ko siya ikabit. Gamitin natin yung panglock natin na ginawa ko sa kawayan guys, yan oh. At syempre, ayan, hanggang dun sa dulo. So yun, so bibinati natin siya or hatakin natin siya para uh, magkorte siya na parang ano, parang parang pana. So ayan guys, yung naumpisa na natin. So syempre, lalagyan ko muna ng ano, ng tali yung ano, yung panlock natin. Uh, usually, yun yung ginagawa ko guys. Sa sarili ko naman na ano to, na experience guys. Kasi minsan kasi pag uh, bumabagsak yung saranggola natin, kapag tumama or hindi mahigpit yung pagkakakabit nung yung panlock natin na yan, natatanggal yan. So ang ginagawa ko, nilagyan ko siya ng tali para siguradong hindi siya matanggal.
Or kapag minsan pag lumilipad, minsan natatanggal din siya. Kaya nilalagyan ko siya ng tali ng ganyan. So experience ko lang naman para sa akin, ganyan ako uh, gumawa ng saranggola. So nilalagyan ko pa siya ng tali guys. Yan, at gugupitin na natin yung natalian ko. At syempre yung sobrang ano, film or yung string natin guys. Yan. So sa kabilang ano naman, sa kabilang side naman ng ating string, so lalagyan natin siya ng tali para syempre um, matibay din yung kabilang string na panlock. Ayan, tatapusin natin siya guys. Oh, napaka-astig talaga. Yung mga pinagagawa ko noong mga panahon na yun ng pandemic guys. So dyan lang yung nag-umpisa nung uh, nag-umpisa yung ating. So pinutol ko na siya at yung sobrang string guys, yung pinutol ko siya. At syempre, yan, pinutol ko na yung sobra at lalagyan natin siya ng um, tape. So yun yung tape guys, para syempre hindi umunat-unat yung ating string. So nilalagyan ko pa siya guys para syempre hindi rin gumalaw yung ating string. At ayun na guys, so yun nga. At yung kabila naman, nilagyan natin siya ng um, tape ulit para matibay at hindi yan gumalaw. Yan oh. Nilagyan natin siya ng string para ano, ay ng ano, ng tape. So ayan mga lodi, oh yun. Susubukan na natin siya. So ayan nga, malakas yung tunog guys. So dyan lang ako nag-start niyan, magpatunog niyan. So ikakabit na natin siya sa ating saranggola. So yun yung ating saranggola guys. Yan, isang dipa yan. So ikakabit na natin siya. Diyan, diyan natin siya ikakabit.
Ayan na guys, nakabit ko na po.
So yan, nakabit na natin guys. So yan, yung mga panahon na yan guys, ah, kakatapos lang ng bagyo. Kaya medyo tumba yung lahat ng mga halaman, mga puno sa paligid namin. Kaya napakalinis dyan guys. So napakaliwanag, napakaliwalas. So yan guys, naglalaro muna yung mga anak ko dyan sa, yan, sa pinakadulo ng village namin yan, yung Imperial. So maraming bahay dyan na walang bubong. Yun yung mga bahay na hindi nabenta noong mga panahon nung high school pa ako. So ang ganda magtambay dyan guys. Yan, nakaka-refresh. So wala pang mga nakatira. <laughs> Siyempre yung mga bahay dyan, wala mga bubong guys. Nasaan na ba yung mga bubong niya? Mga malamang pinagkukuha ng mga tao nung panahon. So yan na guys, testingin natin. Yan yung aking anak si Aaron. So yun, init siya na. Yan, tumunog na guys. Ang lupit talaga ng sumba natin, napakalakas. So yun guys, minute ko muna siya guys kasi meron siyang music. Kaya ayan, ang lakas.
So ayan guys, ang tayog ng lipad. Mahang, malakas pa rin yung hangin ng mga panahon na yan. Nung nagpalipad kami. So ang sarap talaga magsaranggola guys, nakakawala ng pagod at stress guys. So yun nga, uh, medyo mute na muna natin yung video kasi copyrighted tayo dyan. May music kasi ako nilagay. Kaya nire-upload natin to ulit guys para syempre um, ayoko naman siyang i-delete. So para mapanood nyo pa rin at uh, syempre ma-inspire kayo sa mga ginagawa natin mga lodi. So ayun nga oh. So ayan, ang taas. So si Kuya Adrian yung humahawak ng ating ano, tali.
Hey guys.
So ayan guys, oh. Ayan na sa taas oh. Napakatayog na ng lipad. So ayan, chinecheck ko muna. Ayan si Kuya Adrian, oh, siya nagpapalipad, humahawak ng ating string. So yung pulunan ko rin dyan guys, iba pa rin yung ginagamit kong pulunan dyan. So ganyan guys yung pulunan natin. So hindi yan D X. So yung kasi mga kapanahunan ko nung sa matanda, ganyan yung gamit nila dito sa Bicol, yung pulunan nila. So ganyan din yung naisip kong gawin, pero syempre binago ko na siya, uh, ginawa ko siyang X para mas madali nga namang uh, pataasin yung saranggola at madaling ipulon. Mm-hmm. Kasi umiikot lang yung X or minsan isa lang. So ang ganda talaga dyan guys. So yan yung mga bahay guys, walang ano, mga bubong. So yan na, pinapababa na namin. Kasi maghahapon na, na-testing na namin siya. So ang sarap magpalipad ng saranggola guys, napaka ano talaga, nakakawala ng stress. So kung kayo din napapanood nyo itong video natin, so kung hilig nyo rin ng saranggola, wala namang problema. Uh, palipad ka lang ng saranggola, talagang mawawala yung pagod mo at stress mo mga lodi. So yun oh, yan. Malapit na yung video natin, so papaki, paparinig na natin yung ano yun, yung sumba niya na napakalakas sa dulo nitong video na to guys. So antayin nyo lang guys kasi minute ko siya dahil meron kasing copyright na music siya. So ayan. So ayan na. So dito na tayo, um, mapapakinggan nyo na yung uh, malakas na sumba natin guys. So yun.
Picture ako. Yan, very good. Edit ko na lang yun. Yan, tapos picture picture ako di Sige lang, di pagdadaro. Sige, video mo. Ito na guys. Yung gawa sa one point five plastic bottle. You, shout out guys, shout out. Shout out kay Boy Lado. <laughs>